Religion o relihiyon nga ba ang dahilan sa pagkatalo ni Manny kay Marques? Well, palagay natin, tama ang sinabi sa mga obispo na hindi God's vengeance ang pagkatalo ni Manny. Hmm? Na huwag nating sabihin na nagagalit ang Diyos kay Manny, no? Kaya natalo siya kay Marques dahil hindi na siya Katoliko, no? Uulitin ko, tama ang sabi sa mga obispo na hindi God's vengeance ang pagkatalo ni Manny. Pero hindi ibig sabihin na tama ang ginawa niya. Hmm? Hindi ibig sabihin na tama ang ginawa ni Manny. Dahil hindi naman siya sinabihan o tinuruan ng mga obispo na kailangang humiwalay siya sa Katoliko at talikuran ang pagrosaryo at ang pag-sign of cross niya. Ibig sabihin, mali pa rin ang ginawa niya. Pero hindi lang nag-judge o hindi lang naghahatol ang mga obispo sa kanya na God's vengeance yon, no? Hindi lang naghatol ang mga obispo na yon ay God's vengeance. Dahil sa tingin natin, honest mistake lang ang nagawa ni Manny. Dahil baka kasi walang nakabigay liwanag na Katoliko kay Manny sa mga kaibang interpretation ng mga hindi Katolikong pastor na nangaral sa kanya. Sa moral philosophy kasi, mga kaibigan, hindi guilty ang tao kung hindi niya sinasadya ang isang mali. Halimbawa, okay, halimbawa dito, kung na-deceive ka lang o hindi mo lang alam ang buong katotohanan o eksplanasyon. Ang guilty kasi na tao ay yung kung alam niya na mali ito pero ginawa pa rin. Tandaan natin yan ha, ang guilty na tao ay kung alam niyang mali ito pero ginawa pa rin. Pero sa kaso ni Manny, sa palagay natin, inisip kasi niyang tama ang ginawa niya. So, sa Catholic understanding o Catholic point of view, hmm, sa kanya, inosente siya sa katotohanan kung ano ang paliwanag Katoliko. Kaya hindi siya mahahatulan ng guilty, hmm, kung inosente.
Maliban na lang kung alam niyang katu maliban na lang kung alam niyang katotohanan pero uh, umiwas siya. Hmm? Yun ang guilty. Pero sa kaso ni Manny, parang nasa isip niya na tama siya. Dahil wala kasing Katoliko o wala bang uh, mga tao ang nakabigay liwanag sa kanya. Yung tinuro baga sa mga pastor na hindi Katoliko na uh, huwag nang mag-sign of cross, huwag nang sumasamba sa misa. Hmm? Walang Katolikong nakabigay liwanag o nakasagot sa kanya na bakit magrosaryo, bakit mag-sign of cross. Hmm? Iba kasi ang interpretasyon ng mga hindi Katoliko. Alam na natin yan kung ano ang kanilang interpretasyon sa Biblia, yung Bible alone. Hmm? Pero nating mga Katoliko, meron tayong mga sagot. Hmm? Meron tayong mga sagot pero hindi lang alam ng iba o hindi lang alam ng marami, kaya patuloy silang nag-aatake sa ating pananampalatayang Katoliko. Baga siguro si Manny hindi niya alam ang mga kasagutang Katoliko. Kaya nangangailangan siya ng uh, tulong. Nangangailangan siya ng tulong galing sa mga Katolikong may alam sa Biblia. Kagaya ko. Noon, uh, muntik kong iniwanan ang Katoliko dahil hindi ko alam ang mga paliwanag Katoliko. Ang nalaman ko lang yung mga interpretasyon ng mga hindi Katoliko. At muntik akong nadala sa kanila. At muntik kong iniwanan talaga ang Katoliko. Pero sa kaso lang sa akin, hindi natuloy ang pag-iwan ko sa Katoliko dahil may mga taong nakabigay liwanag sa akin sa paniwalang Katoliko, kaya hindi natuloy ang pag-iwan ko sa Katoliko. Balik tayo kay Manny. Maaring hindi siya nanalo dahil kulang na siya sa focus at mas magaling na si Marquez sa laban na yon. At baka dumating na talaga ang panahon na matalo na siya. Dahil yan ang, dahil yan ang sports. May panahon na panalo ka at may panahon naman na talo ka, di ba? At maaari ring sabihin natin na Ang dasal na Katoliko ang mas makapangyarihan sa laban na yun. Dahil nakita naman natin na nagdasal naman si Marques na isang Katoliko at nag-sign of cross pa siya. At si Manny naman nagdasal din, pero hindi na Katoliko ang dasal niya para sa laban. Hmm? Para sa laban na yun, hindi na Katoliko ang dasal niya. Dahil hindi na niya sinipot ang banal na misang Katoliko doon, no? Hindi na sinipot ni Manny ang banal na misang Katoliko. Na sayang dahil uh, sa pagkaalam natin, hinihintay siya ng mga kababayang Katoliko, especially mga Katoliko, na nag-abang sa kanya doon na dumalo sa prayer mass bago ang kanyang laban. Hindi na siya nakita doon. Nalaman na lang natin na doon na siya nagpunta sa prayer group ng mga hindi Katoliko. Hmm. At hindi na niya sinuot ang rosaryo. At hindi na siya nag-sign of cross. Now, ibig sabihin, Catholic prayer ang ginawa ni Marques para sa laban na yon. Siya lang ang nag-Catholic prayer, no? Noon, silang dalawa ang mag-Catholic prayer. Dahil yung, dahil yung sign of cross, short prayer yon na Katoliko. Nakita natin sa laban na si Marques nag-sign of cross. So, nag-prayer siya ng Catholic prayer, no? Short prayer, yung pagtanda ng krus o sign of cross. Noon, sa mga laban nila, silang dalawa ang mag-sign of cross. At palaging panalo si Manny, no? Dahil siguro, kung baka mas mabait si si uh, si Manny kay Marques. Kaya sa dalawang dasal nila na pareho, Katoliko, nanaig yung dasal ni Manny, no? Dahil mas mabait si Manny siguro sa tingin ng Diyos. Kaya palagi siyang panalo noon sa laban nila nang pareho silang nag-sign of the cross o pareho silang nagdasal sa dasal na Katoliko. Siyempre, no, manaig yung mas mabuti ka. No? Hmm? Mas mabait siguro si Manny kay Marques, kaya sa dasal nila, si Manny ang pinagbigyan sa mga laban na yon na yung lumaban si Manny na hindi niya tinanggal ang cross at nag-sign of cross pa siya.
Hmm. Mga kaibigan, mga kapatid, nakita naman natin na nawala na talaga ang Catholic prayer ni Manny. Hmm. Dahil ang prayer niya, yun na lang fellowship niya sa hindi mga Katoliko. Ang fellowship sa mga hindi Katoliko ang pinuntahan niya, no, bago ang laban. At wala na talagang rosary, no? At walang sign of cross si Manny. Nakita naman natin sa laban na yon, di ba? At ang nakapahinala pa dito, ang kanang kamay pa ni Marques na ginamit niya sa pag-sign of cross ang nakatama at nakabagsak kay Manny sa dalawang beses. Di ba nakita niyo, niyo yon sa laban? Si Marques nag-sign of na cross, ang ginamit niya sa pag-sign of cross, right hand of course, dahil right hand kasi, no? Ang gagamitin natin sa pag uh, sign of cross, kahit na kaliwete ka, eh talagang right hand ang gagamitin sa pag-sign of cross. Nakita natin si Marques nag-sign of cross, ginamit ang kanyang kanang kamay. No? Di ba? Then, tandaan natin yan, ha? Na yung kanang kamay, hmm? Yung kanang kamay na ginamit ni Marques sa pag-sign of cross, hmm? Yun ang nakatama kay Manny ng dalawang beses. Hindi la ba, hindi lang basta tama. Tama na nakabagsak, no? Nakabagsak ng dalawang beses kay Manny yung kanang kamay ni Marques na ginamit niya sa pag-sign of cross. Ngayon, anong masasabi natin, natin sa ganong senaryo? Well, para sa akin, para bang hinampas ng krus si Manny? Hinampas ng krus, cross na tinalikuran o tinatakwil niya ngayon sa pamamagitan ng kanang kamay ni Marques na ginamit sa pag-sign of cross na siyang nakatama at nakabagsak kay Manny. Naalala ko tuloy ang sinabi sa Biblia sa unang Korinto Kapitulo uno versikulo labing-walo na ang cross ay may kapangyarihan. Naalala ko rin yung nangyayari sa history, yung kung if I'm not wrong, mga fourth century, merong emperador na nagngangalang Emperador Constantino o Emperor Constantine, hmm, na sa nalaman natin, siya ang unang emperador ang naging Kristiyano. Ibig sabihin, siya ang unang emperador ang Ah, humihinto sa pag-persecute. Hmm? O sa pag, ano ba yung persecute? O sa pag, uh, sa Bisaya pa yun, lutos. O pag-usig. Hmm? Si Emperador Constantino, ang unang emperador na nakilala sa history, ang huminto sa pag-uusig sa mga Kristiyano dahil na-converted siya sa Christianity. Hmm. Si Emperor Constantino, no? fourth century kung hindi ko nakalimutan. Siya ang unang emperador, ang unang naging Kristiyano na hininto niya ang pang-uusig sa mga Kristiyano dahil na-converted siya sa Christianity. At alam ba ninyo ang isa sa mga dahilan kung bakit na-converted si Emperor Constantino sa Christianity? Na noon kaaway niya ang iglesia o simbahan ng Diyos. Hmm? Kaaway niya dahil inuusig niya. Pero na-converted siya. Hmm? Meaning, dinipensa na niya ang Christianity dahil na-converted siya. Para bang si San Pablo, oh? Parang si Saint Paul na unang-una sa hindi pa siya naging Kristiyano, hindi pa niya tinatanggap ang Panginoong Hesukristo, ni inuusig niya ang iglesia, di ba? Pero uh, sa nang na-converted na siya, dinidepensa na niya. Hmm? Hmm. Dinidepensa na niya ang iglesia, no? Sinuportahan na niya ang iglesia dahil converted na siya. Si Emperor Constantino o Emperador Constantine, hmm? mga kaibigan, mga kapatid, isa sa dahilan kung bakit na-converted siya dahil may miracle, may milagro na nakita niya, yung sa itaas. Hmm. Yung sa itaas, nakita niya noon yung ah, yung sign, no, na may markang Latin na in hoc signo vinces. In hoc signo vinces sa Latin, ang ibig sabihin, ah, by this sign you will conquer. By this sign you will conquer. Hmm? <clears throat> So, nakita niya yon at pag-uwi niya kasama ang kanyang mga katauhan o mga sundalo, pag-uli nila sa kanilang kampo, uh, he commanded, no? Uh, he commanded sa kanyang uh, mga tao o mga sundalo na lagyan ng cross, lagyan ng cross ang kanilang mga shield at saka yung mga bandila nila, yung flag nila. Lagyan ng sign of cross. Siguro nakita ninyo sa mga movies na may mga old uh, soldiers na may sign of cross ang kanilang mga shields at saka yung mga flag nila. Hmm. Yun ang pinoportray nila, yung mga, mga gera noon, noong panahon. Yun, yun ang nangyari. Si Emperor Constantino sa kanyang panahon, dahil nakita niya yung sign of cross sa itaas na may nakamarkang in hoc signo vinces, no, sa Latin, na ang ibig sabihin, by this sign you will conquer. At ginawang sign yon ni Emperor Constantino sa kanyang kingdom noon. Hmm. Pinagyan niya ng, pinalagyan niya ng mga cross, sign of cross, ang mga shields at ang yung mga uh, mm, mga flags nila ng cross. At anong nangyari, mga kaibigan at mga kapatid? Isang milagro dahil nagkatotoo ang mensahe sa krus na by the sign you will conquer. Dahil may kalaban siya noon na, if I'm not wrong, isa ding emperador na kung tutuusin, mas maraming sundalo. No? Mas maraming sundalo ang emperor na yon nga nagngangalang Emperador Mahencio, na sa pagkaalam ko parang related yata niya yon, no? Parang relative niya na emperador, pero magkaaway sila. At mas maraming mga sundalo na kung tutuusin, talong-talo si Emperador Constantino dahil yung si Emperador Mahencius may maraming tao o may maraming sundalo. Pero sa laban nila sa, if I'm not wrong, Milvian, Milvian Bridge ba yun? Hmm? Tulay na yun, Milvian Bridge? No, correct me if I'm wrong kung makita ninyo sa history books yan, no? Anong bridge yun? Nagtagpo sila sa gera ni Emperor Mahencio kasama ang mga sundalo niya at mga sundalo naman ni Emperador Constantino at siya. Naglaban sila sa, uh, sa tulay na yon o sa bridge na yon at nanalo si Emperador Constantino. So, inisip niya, nagkatotoo talaga yung nakita niyang simbolo ng krus sa itaas na may markang in hoc signo vinces na ang ibig sabihin, by this sign you will conquer. Nagkatotoo yon. At Inisip ni Emperador Constantino na walang ibang grupo sa kanyang panahon ang nagsimbolo ng krus, kundi ang mga Kristiyano lang, mga Kristiyanong Katoliko. Dahil during that time, wala pang wala pang Islam, no? Wala pang Muslim religion during that time, no? Yung sa panahon ni, ni Emperor eh, Constantino. Wala pa ding mga Protestante dahil sa pagkaalam natin, sixteenth century na ang Protestantism. Hmm. So, Catholic Christians nung mga panahon na yon na may tanda ng krus, may mga krusipiho. So, inisip ni, ni Emperador Constantino na power talaga, makapangyarihan talaga ang mga Kristiyano dahil ang simbolo nila na cross ang nakapabigay sa akin ng lakas na matalo ko ang ang grupo o eh, yung yung militant force ni Emperador Maxentius na kung tutuusin mas makapangyari, mas makapangyarihan si Emperador Maxentius dahil mas madami ang kanyang mga sundalo. Pero natalo si Emperador Maxentius at inisip ni ni Emperador Constantino na walang ibang dahilan hmm, kundi yung mensahe sa krus na nakita niya na nangako sa kanya na by design you will conquer, no? Sa pamamagitan ng simbolo, hmm, nanalo siya sa digmaan na yun. Mga kaibigan, mga kapatid, naalala ko tuloy yung nangyayari sa Old Testament ba, na yung mga katauhan ng Diyos talagang victorious sa mga laban. Pero may mga panahon naman na matalo, no? Dahil gusto ng Diyos na huwag haluan ng kasalanan ang kanilang kingdom, no? Dahil nakita kasi natin kung ang mga katauhan ng Diyos gumagawa ng mga kasalanan, eh bilang punishment, ah, bigyan niya ng punishment ng talo. Kaya may talo rin ang mga katauhan ng Diyos kahit na ang Diyos nila totoo. Yun din ang dahilan siguro na kahit na maniwala ka, may faith ka sa Panginoon, mag-sign of cross ka, sumasamba ka, pero hindi ibig sabihin na palagi kang talo. Meron namang, meron namang talo. Pero hindi natin mabura sa ating isipan ang nangyayari sa history na meron talagang kapangyarihan ng krus. Kagaya sa story o salaysay sa kasaysayan ni Emperador Constantino na yung symbol of cross o sign of cross ang nagbigay sa kanya ng lakas na manalo sa gera nila ni Emperador Maxentius. So yan ang ebidensya natin sa history na may kapangyarihan talaga ang cross ng Kristyanismo. Hmm. So tama yung sinabi ni Saint Paul sa unang Korinto one eighteen na ang cross, no, Christian cross, ay may kapangyarihan. No? Nagkatotoo yan sa istorya o sa story hmm, ni Emperador Mahen, oh, Emperador Constantino sa kanyang panahon. Yon, mga kaibigan at mga kapatid. At meron pa tayong naalala. Yung nandyan rin, no? Nakarecord rin sa history yung tinatawag na Battle of Lepanto, no? Battle of Lepanto. Yun, I'm not sure sa term, pero uh, siguro, correct me if I'm wrong na lang kung nakalimutan kong exact na term, no? Battle of Lepanto. Kita na nandyan rin yan sa history na nanaig ang Kristyanismo sa Battle of Lepanto dahil sa miracle ng, if I'm not wrong, rosary yun. No? Rosary. By the rosary, nanalo ang Kristyanismo. Yung Battle of Lepanto. Alam naman natin yung rosary may cross yun, di ba? Oh. So yan ang kapangyarihan ng cross na talagang totoo ang sinabi ni Saint Paul sa unang Korinto one eighteen na ang cross ay may kapangyarihan. Now, balik tayo sa laban ni Manny. Hmm. Yung sa laban ni Manny at Marquez, sa laban na yon, tanong, anong prayer ang mas makapangyarihan? Ulitin ko, sa laban ni Manny at Marquez na yon, anong prayer ang mas makapangyarihan? Catholic prayer o non-Catholic prayer? Dasal na Katoliko o dasal hindi Katoliko? Tandaan natin, mga kaibigan, mga kapatid, na hindi natin maiwasan ang religion o relihiyon dito. Dahil pareho silang nagdasal ng panalo. Pareho silang nagdasal ng panalo. So, hindi natin maiwasan ang religion na isang isang reason din sa laban na yon. Hmm? Hindi natin maiwasan ang religion dito dahil pareho silang nagdasal ng panalo. Dahil anong dahilan kung magdasal tayo na wala naman palang kinalaman ito? Di ba? Anong dahilan kung magdasal tayo na wala naman palang kinalaman ito? At pareho silang nagdasal ng panalo, no? Si Marquez at uh, Manny.
So, sa prayer nila, nilang dalawa, Catholic prayer at non-Catholic prayer. Non-Catholic prayer man yung kay Manny dahil hindi na siya nag-sign of cross. At yung kang Marques, Catholic prayer dahil nag-sign of cross siya. So, aling prayer ang mas makapangyarihan doon? Catholic prayer, non-Catholic prayer? Hmm? Sino ang nanalo? Sinong nanalo, mga kaibigan, mga kapatid? Hmm? Tanong yan. Well, mga kaibigan, mga kapatid, <clears throat> itong mga salitang ito, huling mga salitang ito, tandaan natin ng mabuti. Sa ating pag-a-analyze, hmm, ito ang uh, nakita natin sa ating isip. At iwan ko kung talagang may espiritu na gumagamay, na gumagabay sa aking isipan kung bakit naisip ko ito. Kayo na ang maghukom, kayo na ang mag-judge uh, hmm? o maghahatol kung tama ba itong nasa isip ko. Ang nasa isip ko ngayon ay ito. Baka ang pagkatalo ni Manny sa pagtalikod niya sa Katoliko, may mensahe ang Diyos sa mga Filipino. Baka ang mensahe nito ay natalo si Manny sa pagtakwil niya sa Katoliko. Talo din ang bansang Pilipinas kung iwanan o itatakwil ang Katolisismo. Katulad sa pagsuporta ng mga Pilipino sa R H Bill. Ulitin ko, baka ang pagkatalo ni Manny sa pagtalikod niya sa Katoliko, may mensahe ang Diyos sa mga Pilipino. Baka ang mensahe ay ganito. Natalo si Manny sa pagtakwil niya sa Katoliko, talo din ang bansang Pilipinas kung iwanan o itatakwil ang Katolisismo, katulad sa pagsuporta ng mga Pilipino sa R H Bill. Huwag naman sana, dahil pareho nating mahal ang ating bansang Pilipinas. Pero, mga kaibigan, mga kapatid, hindi na yon maibalik natin yung, yung laban ni Manny. Tapos na yon. At magdasal na lang tayo na sana may mga taong makabigay liwanag kay Manny. No? Magdasal na lang tayo may mga taong makabigay liwanag kay Manny about Catholic practices and traditions para baka babalik si Manny sa pagkakatoliko kagaya ng iba. Dahil sa pagkaalam ko, marami na akong nalaman na dami nang bumalik sa pagkakatoliko nang nalaman nila ang mga sagot at paliwanag Katoliko.
sa mga atake ng ibang religion. At sa pagbalik nila, nakita natin na naging humble na sila dahil hindi na sila nahihiyang bumalik. Hindi na sila nahihiyang bumabalik sa Katoliko. Dahil yung iba kasi sa ating obserbasyon, ang taas-taas ng pride at mahirap magpak at mahirap magpakumbaba sa simbahang Katoliko na kahit na alam na nila na ang Katoliko ang tunay na iglesia ng Diyos. Yan lang muna ang ating masabi hmm? sa sa issue, no, tungkol sa religion nga ba ang dahilan sa pagkatalo ni Manny Marquez? Religion nga ba ang dahilan sa pagkatalo ni Manny kay Marques? Mga kaibigan, mga kapatid, ito po ang inyong lingkod, kapatid na Shilbert Tondoyano Senior alias Veritas of Dipolog. To God be the glory. Pax Tecum.